Lamang ang may alam.
What's up mga kabanyuhay, isang karangalan na maging bahagi ng Plan Formulation Writeshop ng BDRRMO ng Barangay Dalandanan. Sa tulong ng VCDRRMO ay sinikap ng mga kalahok na lumikha ng tatlong hazard map. Ang hazard map para sa typhoon, sa earthquake at sa fire. Bilang taga-Dalandanan, nakakatuwang isipin na ang pagsisikap na ito ay makakatulong para sa buong barangay. Sa pangunguna ni Kagawad Danny Boy Malit, sa tulong ni Kapitan Marvin Marcelo, ay naging produktibo ang araw na ito sa bawat isa. Hindi ito naging madali dahil kailangang pag-isipang mabuti ang mga impormasyon na ilalagay. Nakakatuwang makita ang pagtutulungan ng lahat, ang SK, ang Lupon, at lahat ng mga kasapi ng barangay. Nagkaroon ng simpleng kainan, kantahan at katuwaan pagkatapos ng isang mahabang araw. At sa ikatlong araw ng workshop ay nagkaroon ng presentation ng bawat grupo. At ito naman ay nakakatuwa dahil nakita ang pagtutulungan. Kitang-kita naman ninyo ang ngiti ng bawat kasapi sa workshop na ito na umuwing masaya dahil alam nila na sila ay mayroong naiambag para sa ating barangay. Lagi nating tatandaan at huwag nating kalilimutan.
Lamang ang may alam.